Ito yung uh, mixer. Yan, ah, motor mixer. Ito yung mixer na nilinis ng martilyo. Maso yan, oh. Talagang piyupi. Yan, oh. Yan, yan ang nilinis ng martilyo. Pero halata naman na ang dami na pinagdaanan nito eh, oh, di ba? Oh. Talagang baka sa katawan niya yung ano eh, yung hirap eh, pinagdaanan, kita mo, di ba? Yan yung nilinis ng martilyo. Oh, di ba? Wala na sa line. Hmm. Matagal na rin yan. Ang dami na pinagdaanan yan. Ilang bahay na rin natapos yan. Kita mo? Hmm. Diba? Eh, grabing labanan na pinagdaanan yan. Eh, di ba? Eh, dapat yan bigyan ng award. Ito naman yung isa na hindi masyado oo, minartilyo. <laughs> Kumbaga tubig-tubig lang. Yan o. O, di ba? Puro halata namang bago pa, no? O, wala masyado pa. Wala pa masyadong yupi. Medyo malinis pa. O, di ba? O. Parehas naman ang kapal. Hmm. Talagang hindi, hindi, hindi pa nakaranas ng uh, matinding maltrato. <laughs> Oh, yan ang kaibahan ng ano, ng uh, nilinis ng martilyo iyon. Yan, at saka nilinis lang ng tubig. Ayun. May kasama din yata martilyo, ano? Wala naman. Oh, tubig lang. Kaya lang hindi masyado nalinis, ah. Ayun, kaibahan. Pinakita ko na sa inyo. Alright, yun na. Uwi na tayo.